Uy, daming click oh. So, ayun guys, sakay muna tayo sa ating sa ating limousine. <laughs> Yan. Ayun guys, may target na tayong kuhanan ng motor and meron silang available doon. Kaso nga lang yung pera hindi available. Kaya ngayon, magwi-withdraw muna tayo dito sa Robinson Supermarket through GoTyme. Yung i-withdraw natin. Sa mga O F W nga po na hindi alam kung saan sila magsisave ng kanilang mga pinapadala, is I recommend guys na gumawa po kayo ng GoTyme and malaki din yung percentage niya guys. So yun, nag-accumulate yung, yung sinisave nyo na pera. So yun, laking tulong na rin yun para sa atin. Uy, daming click oh.
Yan yung mabenta, ma'am, eh.
Kaya nga sir, ano?
Ngayon, ma'am,
Ayun, itim! Si Toothless. So,
saan mo gagamitin, ma'am?
for daily use din naman sir.
Ah,
Pwede din naman siya sa long ride sir, pag if ever man, di ba?
pwede naman po, ma'am. Wala naman problema dyan.
Mm-hmm.
Medyo subok naman talaga yan.
Opo. Yes po.
Nandito ma'am, pangalan, signature.
So, di ba? Okay. Mm. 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 Okay, sir. Apo. Mm. Okay. Sa mga sir, hindi siya kung kailangan. Okay. Apo. Apo. Mm. Okay. Apo. Sige. Okay. Yun. How fun. Parang, so, ayun guys, nakabili na tayo ng motor. And yun nga ang nakuha natin is Honda R S one two five.
So, ayun guys, nakabili na tayo ng motor. And yun nga ang nakuha natin is Honda R S one two five. And color siya na black, pero para siyang matte black. Kung isa, isa-isang tingin, ganun.